Sa kabila ng pagkakaiba ng propesyon ay pinag-isa ang kanilang mga puso at patuloy na pinagtitibay ng Panginoon ang samahan ng isang lingkod simbahan at isang social worker bilang magkatuwang sa buhay. Magkasamang ibinahagi ng mag-asawang sina Pastor Roman at Pastora Mary Ann Mateo ang kanilang karanasan sa buhay bilang tagapaglingkod ng Diyos sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Dr. Kit de Guzman nitong Sabado, August 12, 2023. Ikinuwento ng mag-asawa na pagtulong sa simbahan at sa kapwa ang kanilang pangunahing layunin.
Salamat kay Lord dahil yung 4Ps na yon ay nalaman ko through Mrs. ko na merong ibababang seminar pangkabuuan ng Nueva Ecija. So, yun ang naging paraan na mobilize ko yung mga samahan ng... Actually, hindi pa ganong organized ng gusto yung samahan ng pastor nung time na yun.
Santa Rosa.
Nung Santa Rosa na yun. Mas na-organize namin nung naipasok namin yung pagtulong sa mga 4Ps beneficiary.
Idinagdag din ni Pastora Mary Ann na sa kagustuhan nilang makatulong sa kapwa ay hindi dumadaan sa kanilang mga palad ang allowance ni Pastor. Ngunit sa kabila ng pagtulong ng mag-asawa sa ibang tao ay minsan na rin silang nangailangan ng tulong sa iba, lalo na noong nagkaroon ng sakit si Pastora. Subalit sa pamamagitan ng mga nagdarasal at nagpapalakas ng loob niya ay nalagpasan at gumaling si Pastora sa kanyang karamdaman.
I am very grateful na sa Diyos dahil binigay ka sa akin an exact partner para sa akin.
Way back nung nakakilala ko kay Lord 1983, sabi ko, kung ako ibibigyan ni Lord ng... Siyempre, mahiniling ko rin kay Lord na bigyan niya ako ng mapagmahal, mabait, at saka matured Christian.
Iyon. Ang importante.
Yun talagang isa sa hiniling ko talaga kay Lord. At nakita ko naman lahat sa kanya yon.
Kasama si Carmel Miguel, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.